Kilalang hospitable ang mga Pinoy, pero ang ilang homeowners sa isang village sa Parañaque gustong ipasilip ang pagdami ng Chinese sa kanilang lugar. Ang isang residente, inaabala pa raw ng Chinese nationals dahil address niya ang ginagamit sa ino-order nilang pagkain tuwing gabi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Ngayong umiinit ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea, may mga lugar din sa bansa ang kinababahala ng ilang concerned communities tulad sa Parañaque. Tahimik at diverse community. Iyan ang multinational village sa Barangay Moonwalk, Parañaque. three hundred fifty hectares ang laki ng residential area na ito ng lampas dalawang libong households. Pero sa nakalipas na buwan, isang grupo ng homeowners ang naglabas ng sentimiento. Nababahala raw sila para sa peace and order ng village dahil sa gawi ng ilang Chinese national na nakatira roon.
If they don't follow the rules on throwing garbages.
Ang isa sa homeowners, malaking abala raw ang madalas nararanasan.
Every time na may nag-order sila ng late night, ang isusulat nilang number is our, our house. So every time na mag-doorbell, uh, syempre, lahat kami magigising. O-open namin, tapos magsasalita sila ng kung ano, ay, may, you have, you have order, mga ganyan na Chinese. Then may lalabas sa Chinese to verify na sa kanila. Even they send flyers, ng mga Chinese uh, flyers na yan, may disco or may mga food na ano dito sa, eh, ano lang, ang code lang is WeChat uh, Q R code. Walang name, walang address. Malalaman mo lang pag nag-sign up ka.
Kahina-hinala rin daw ang ilang nag-apply ng negosyo.
Tapos nung inisa-isa namin kung sino-sino yung incorporators nila, doon namin na nalaman na yung anim na, oh, yung tatlo pa lang incorporators nila, tama, Filipinos. Pero isang house house helper, isang driver, isang uh, labandera. So, nung tinanong din namin yung driver, kung kaya, totoo bang nakapag-raise ka ng three hundred thousand as your investment? Ma'am, wala akong gano'ng kalaking pera. Ngayon nga lang, ay, nasa wallet ko, eh, isang daan lang.
Pinakita rin nila sa akin ang litrato ng mga hinihinalang Chinese Pogo workers na tila ba ay may routine jogging na ginagawa. Pare-parehong nakasuot ng itim at may binubuo na jogging formation. Nagpetisyon na sila para silipin ang mga isyong ito. Nang makausap naman natin ang current president na namamahala sa multinational village, nabanggit niya na mayroon silang ongoing I D system at profiling sa mga naninirahan at naglalabas-pasok sa premises ng lugar. Mga sasakyang ginagamit sa loob at labas ng village at rotational surveillance and monitoring raw sa mga sulok nito, pati sa building permit sa mga construction sites. Mahirap din daw pakialaman ang occupancy rights ng mga Chinese kung ito ay legal daw na naipasa.
Mga homeowner na karamihan po mga homeowner under the name of a company. Usually may mga company-company own na yung mga bahay.
Pag tiningnan naman, tinitingnan naman namin yung G I S, majority naman Pilipino. So, perfectly legal, di ba? So, Philippine company, hindi foreign company.
Hindi naman sa tamang hinala, pero ang gusto lang daw ng homeowners, matiyak na ligtas para sa lahat ang kanilang komunidad. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi biro ang trabaho ng mga pops nating T N V S riders, kaya sinabayan nila ng protesta ang araw ng mga manggagawa o Labor Day. Para yan sa hirit nila na madagdagan naman ang kanilang kita. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Ngayong Labor Day, kaliwat kanan ng kilos protesta dito sa Metro Manila. At kasama dyan ay ang pagtigil din umano ng biyahe ng ilang mga T N V S at food delivery riders.
Alas otso ng umaga, nagtipon-tipon sa Nicanor Reyes Street dito sa Maynila ang mga kasali sa rally. May namataan din akong ilang rider ng halos lahat ng food delivery services. Sabi ng isang nakausap ko, nagtigil booking muna sila para iparating ang kanilang hinaing. Ang gusto kasi nila, itaas ang kanilang base fare. Sa ngayon kasi, commission basis daw sila, twenty percent sa app na kanilang gamit at eighty percent sa mismong rider.
Para sa mga delivery rider, isinusulong natin ang, ang standard fare matrix na kung saan fifty-five pesos ang base fare at fifteen pesos ang per kilometer.
Upang malaman kung pahirapan ba magpa-deliver ngayon dahil sa isinagawang strike, umorder ako ng pagkain sa isang T N V S app. May tumanggap naman ang booking ko mula Antipolo punta dito sa Maynila.
Matapos ang mahigit isang oras sa paghantay, dumating na yung ipinadeliver ko. Yung pag-book naman, mabilis lang. Wala pang dalawang minuto, may kumuha kaagad ng booking.
Isa sa nakausap natin sa rally, aminado rin namang plano pa rin nilang bumiyahe ngayong araw.
Gustuhin man natin na hindi bumiyahe, pero taling-tali ang ating mga delivery riders economically.
Nakilala ko rin ang moto delivery rider na si Tatay Joselito. Bagamat sumali siya sa kilos protesta, no choice naman daw siyang bumiyahe bilang padre de pamilya.
Bilang isang tatay, babiyahe pa rin ako para kasi kailangan ko pa rin kumita eh. Para maibigay ko yung pangangailangan ng pamilya ko.
Sa kabila ng matinding init ng araw, patuloy pa rin ang pag-arangkada ng ating mga food delivery riders. Kaya sa susunod na booking nyo, huwag mahiyang pasalamatan sina ate at kuya sa kanilang serbisyo. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Sabi nga nila, mas magandang gawing trabaho ang passion o hobby mo. Kaya naman ang isang dating overseas worker nagtayo ng negosyong konektado rin sa pagmamahal niya sa mga aso at pusa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Mary Mon Reyes.
Mga kapatid, mahilig ba kayo sa aso't pusa pero hindi pa pwede o kayang mag-alaga sa bahay? Don't worry daw, dahil pwede nyo nang makabonding ang mga fur babies na ito sa isang cafe na nakita natin. Meet Bubbles, Donnie, and Lala. Ilan lang sila sa mga fur babies na nakilala natin dito sa Tabby Town Cat and Dog Cafe sa Taguig. At mukhang napamahal na nga sa marami ang mga fur babies dito dahil kahit weekdays, napupuno ang humble space na ito.
It was great. I love cats.
Do you want more cats?
Ano, great place. May stress reliever siya.
Ah, masaya naman po, malambing silang lahat.
Sabi po ba bumili pa ng maraming pusa or mag-adopt?
<laughs> Mag-kidnap po galing dito. <laughs>
So, na-discover kami ito sa Facebook. Kasi na mga workmate ko na ano kami sa pusa.
At may foreigners din na naintriga at pinuntahan ito. Kahit ako, hindi natiis ang kakyutan ng mga natutulog na kitties.
Sana all mahimbing ang tulog.
Kwento ng may-ari ng pet cafe na si Chito Aclon, nagsimula ang ideya noong siya ay nagtatrabaho at naglilibot overseas. At taong twenty fifteen, isinakatuparan niya na ang dream business niya at binuksan ang kauna-unahang pet cafe niya sa Pasay. Pero noong twenty seventeen, naisipan niyang ilipat ang business niya sa Tagaytay upang makahakot ng mas maraming customers. Ngunit noong twenty twenty, dahil sumabog ang Bulkang Taal at sumiklab ang COVID nineteen pandemic, kinailangan nilang makabawi. At nito ngang Abril lang, nakapagpondo na siya upang buhayin muli ang kanyang pet cafe sa pinakabagong branch nito dito sa Barangay Tuktukan sa Taguig. Kwento ni Chito, dog lover lang siya noon pero dahil sa pet cafe niya, cat lover na rin siya.
Filipinos in general, way back then, doesn't know much about cats. When we opened our first cat cafe, we made sure that we had lots of cats, cat breeds available for Filipinos to actually appreciate, see and enjoy. You'll appreciate them with their sweetness, quirkiness. They are as special as the dogs that we have.
Sa halagang one hundred ninety-five pesos, may isang oras ka na para makipaglaro sa higit twenty adopted and rescued fur babies. Meron ka pang drink, o di ba? Sulit! Pwede rin bumili ng cat feeds o magdala ng pet-friendly food na pwedeng i-share sa fur babies. Tulad ng nangyari kay Chito, nagsilbing inspirasyon rin ang kanyang negosyo sa ibang pet lovers na gawing business ang hobby and love for pets.
Siguro mga pet shelter lang, like yung mga stray cats, mga ganun.
Dahil sa mga cute babies na ito, nakita nila hindi lang ang true love, <laughs> pati ang isang purpose na sana raw ay gampanan din ng mga kapwa nila fur parents at pet enthusiasts. Mobile Journal Mary Mon Reyes po and Bubbles, hatid ang mukha ng balita.